Okay, good morning mga lods. So magbi gagawa naman tayo mga lods ngayon ng video para pang-upload natin sa ating YouTube. So matagal na tayo hindi nakapag-upload at nag-focus tayo sa Facebook. Kailangan natin mabuksan ang ating uh, ads and reels. So monetize naman na tayo sa ano, stream ads. So hindi puro kalokohan natin gagawin. So ayan, nandito tayo sa motor mga lods. So moto vlogging. Yan. So ano ba ituturo ko sa inyo ngayon? Namimiss na ako ng mga subscriber ko. So ito hindi ko pa ito na i-upload sa YouTube. So ayan, gagawa tayo ng konting video para tayo naman ay merong idea. So tara, let's go.
И да, так бывает, я вновь проиграл, сам себя предавая.
So okay, nandito tayo sa motor na Rusi one seventy-five mga lods. So ito naman mga lods ay ganyan din yung sa inyo kahit anong unit na inyong motor. Ang tatalakayin natin ngayong tutorial about sa ating uh, gear indicator sensor. So una, sabihin ko lang sa inyo, ang ating gear indicator, yung ating sa cambio, mapapansin nyo nasa dashboard natin yan. So ito yon. Ito galing to ng stator natin. Ito to. Hindi pala kita. Ito galing ng ating stator. Ito yung galing ng ating uh, gear indicator. So nasa ano yan? Nasa part yun na malapit sa sprocket. So unplug lang natin. So ang pag-check niyan mga lods, negative trigger yan. So yung positive niya nandito sa ating panel. Ganyan nakalagay. So nakapermera tayo. Okay lang. Ganyan yan mga lods. So kung mapapansin nyo mga lods, wala siyang neutral. Kasi nga tinanggal natin dito, wala siyang connection ng ating negative body ground para yung gear indicator light natin sa panel ay magkaroon ng ilaw. So paano natin ma-check ito kung gumagana yung ating uh, gear indicator kung buo pa? So kung wala tayo ng test light. So ito mga lods yung ating ginagamit na pan test light, may voltmeter. So gagawin nyo, lagay nyo lang sa positive terminal ng battery yung ating alligator. So check natin yung volt reading.
Yung taas oh, twelve point nine. So ganyan lagi ang inyong uh, battery condition pagka kayo naka power up line. So set up natin dito power up line at saka uh, kasama na yung ating dala na yung kanyang mini driving bago yung ating uh, loud horn. So napakalakas ng loud horn natin. So naka-neutral tayo mga lods. So kung alin ang umilaw dito, yun ang neutral. Tandaan yung inyong alligator, ilagay nyo lang sa positive. So ibig sabihin mga lods, focus ko lang sa inyo. Hahanapin natin isa-isa. So pag merong hindi, kung alin ang umilaw dyan, yun yung ating uh, neutral. So ito yun. Kulay niya ay, ayan umilaw ah. Kulay green na may uh, lining na red. Green red ang neutral ng Rusi one seventy-five Macho. Ito yun. Ito, lods. Ito yung kanyang neutral. Yan, tandaan. Green na may lining na red. So, permera natin mga lods. Para mala para malaman ninyo kung ano yung mga... So, naka first gear tayo. Hanapin natin dyan kung alin ang umilaw. Yun ang first gear. So, ang first gear natin ay kulay pink. So, second gear naman tayo mga lods. Ang second gear natin or segunda. So, check natin. Yan. Basta umilaw na ganyan mga lods sa'yo. Ang ating second gear or segunda ay blue na may lining na pink. Ang third gear. Cambio, cambio lang natin. Tingnan natin. So, ang ating third gear ay green na may lining na black. So, dito nakaposisyon sa parteng ibaba. Fourth gear. So, yan, umilaw uli. Ang ating fourth gear mga lods ay itong kulay na, kita ba sa video? Violet. Kulay violet siya na may lining, ah, parang walang lining. Kulay violet lang. At yung ating fifth gear mga lods, ito yun. So ito na lang natitira. Ibig sabihin, ito na lang yung ating uh, fifth gear or quinta. Yan, umilaw. So kulay yellow na may lining na red. So ibig sabihin mga lods, yung gear indicator sensor natin or yung uh, nagpapailaw sa ating panel dashboard, dun ay nagpapakita kung saan tayo uh, nakaposisyon, kung saan gear tayo nakaposisyon. So nandito yon. So kung walang umilaw doon sa panel dashboard, chinek nyo dito, umilaw naman lahat. Ibig sabihin, ang may problema dyan yung ating panel dashboard. So ibig sabihin mga lods, ay walang problema yung ating gear indicator. So pag pinalik natin yan, magkakaroon na yan ng neutral kasi nga masusuplayan na niya ng negative yung ating dashboard. So nakakinto tayo. Oh, kada tayo magbabawas yan. Fourth gear. So wala tayong ilaw ng third gear. So ibig sabihin punde. Ang may problema yung ating panel dashboard. So yan, nakasigunda tayo. Release ulit tayo. Permera. And last neutral. So naka free wheeling tayo, free wheel. So lubos-lubosin na natin mga lods. Ito yung uh, malaking kaisipan pa rin sa lahat ng mga nagto-troubleshooting. So sabihin ko sa inyo mga lods, ang ating uh, stator, kahit hindi nyo baklasin yan, ay malalaman ninyo kung yan ay may problema. So tandaan, kahit hindi baklasin yan, kaya nyo i-troubleshoot dito yan. Natin ang susi. Tanggalin nyo lang ito mga lods. Ito sa stator niya, meron lang naman siyang four wire. Ang kulay niya, dalawang dilaw, charging, green white sa Rusi one seventy-five, macho ay negative ng ating pulser. At yung blue white, yun ang ating positive pulser, tachometer, R P M kung tawagin. So ito malaking kaisipan pa rin sa mga nagagawa. Kasi lagi ko nakikita mga lods, laging test light ang gamit nila. So tandaan nyo mga lods, hindi kayang kuhanin lahat ng sira ang test light. So gumagamit din ako niyan, pero lagi kong uh, dala-dala yung ating digital or yung ating multi-tester. So ang ating uh, Rusi one seventy-five ay naka full wave, kailangan mag-beep sounds ito, dalawang dilaw. At saka kailangan meron siyang reading. Sa panig nyo mga lods, nag-beep sound. Yun. So i-check nyo din pagka yung naandar na, uh, kung pumapalo yung kanyang voltahe, nag-aabot ng fourteen point three, ibig sabihin goods yun. So importante dito, nalaman natin buo yung stator. Yung charging system natin ngayon sa pulser. So katalin dito sa ating uh, test probe, naka-continuity tayo yung may sign ng diode. So kailangan ito mga lods, pumalo siya ng uh, one hundred plus. So ibig sabihin goods yung ating R P M or yung tachometer natin.
So pansin niyo mga lods. Yan. one thirty-two. Ibig sabihin mga lods, goods na goods pa yan. Mga lods, yun ay goods na goods. So yun ang ibig ko sabihin, kahit pa yan ay hindi nyo tanggalin ang sta-, stator nyo, kahit hindi kayo gumamit ng test light, kung meron kayong multimeter, gagana yan. So dito natin malalaman pagka okay yung ating charging system, andar natin. So iba talaga nagamit ng test light. Kaya lang kung gagamit ng test light, dapat ganito na ang gamitin nyo, yung merong voltmeter. Pakita ko sa inyo yung okay yung inyong charging system. Ayan, nagpo fourteen point five, point six, point seven. So ganun lang mga lods. Huwag nyo pahirapan lang sa inyong sarili. Uh, gawin nyo yung procedure na ginagawa ko at siguradong isang bukas nyo lang sa motor, alam nyo na kung goods yung ating stator at regulator. So kaya di na natin tingnan yung regulator. Uh, nagcha-charge naman siya, okay. Accurate yung kanyang charging. Ibig sabihin, goods. Goods, goods ang stator, goods ang ating regulator. Oh, yun lang mga lods. Sana may natutunan kayo. And God bless. And good morning po sa inyo lahat.